Yan guys, good morning. Andito kami ngayon at maulan na umaga. Walang pasok ang estudyante kaya wala rin siyang pasok. Oh, oy, oy! Oy, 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 oy! Alileo chalala, alileo chalala.
Chacha muna tayo.
Ah, chacha, oh. Oh.
Ha?
Ah.
Ano na ka?
Ah. Da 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 da.
La, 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 la. Ah, ganyan, chacha. Malipakan tayo nito, kidlat.
Eh, wala na sabon?
Ito. Ayaw bumula eh. Wala na, naubos na.
Sige, ano mo pa?
Mabango na ako, amoy Ariel na.
<laughs> Ariel nga ginagamit ko kay ano eh, kay Summer eh. Mabango kaya.
Babad ko muna ito.
Ayan, mabula na siya oh.
Ang tagal bumula. Grabe pa ako nito. Siya. Ah. Ang mga anak niya, pinunasan ko eh. Binabadang. Ano? May wipes na dyan?
Wala. Yung may basahan akong bilog dyan, yun ang gawin mo.
Inano ko na yun, pinunasan.
Tingnan mo si Summer, oh, gustong gusto. Naliguan ka na, Summer.
Ligo ka? Ha? Ha? Ha?
Huwag mo nang basahin. Nagagalit si kuya mo yung higaan niya. Nabasa.
Kaya dapat may sapin din yan. Ang karton kasi inano nila eh.
Na, hindi pwede yung karton eh. Ngangat-ngat.
Ito nga oh. Ang higaan ng mga anak niya.
Ubusin mo na yan kasi. Ay, mga langga, oh, kasi iba ang amoy. Kaya ayaw kong papasukin yan dito eh. Kawawa sa mukha, oh. Ayaw ko papasukin. I-upload ko to sa YouTube kasi mas maraming nanonood sa YouTube ng mga aso eh. Oh. Mga dog lover, animal lover. Ayan oh, Summer lover. Summer! Tuwang-tuwa siya kagabi. Diyan, abi, nakita niya yung kanyang papa dyan dyan. Oo. Sus, grabe. Halos ano eh. Sabi pa ni Junjun, "Hala, ang ganda naman ng katawan." Ah, di ba naman maganda isang linggo ba naman apat na beses paliguan? Sa sa la la la, sa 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 la la la, si.
Hindi pa tapos maligo yan.
Hindi pa.
Lang kita.
Ah, kawawa naman si Gia.
Ito. Parang pumunta tayo sa ano. Hindi yung kain ka ng kain, anak ka lang ng anak. Malamig? Ha? Lamig? Dito mo. Tayo. Tayo. Yan. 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 Dito mo.
Hindi ko maabot. Hindi ko maabot yung tubig. Ay, iwas ulo mo. Kaya paliguan ko ng ulo mo.
Maitim sa ulo, ayan oh. Ayan oh. Doon banda sa ulo.
Ano yan? Woohoo! Sarap ligo! Hihi! Sa kailan lang eh. Hihi! Ah, huwag kang pumunta doon sa may ano. Huwag kang pumunta doon sa may putik, ha? Ay! Tara na. Ha? Tara na. Peslat, basa pa man ko. Maligo pa ko.
Wala na pala eh.
Andiyan na si Sir?
Ano ngayon? Ano ngayon? Ashi?
Asi.
Saan may ashi?
Asi namin.
Sa baba? Sa duwas?
Oo, sa Uwi na kami, ha. Salamat sa ulan.
Ayan, ano. Punta na kayo doon.
Salamat sa ulan. <laughs> Uwi na kami, Gia, ha.
Ayan, doon na. Uwi na.
Ay, salamat sa ulan.
Ayan, huwag ka na mag-ano-ano dyan kay madumihan.
Salamat sa ulan. Uwi na kami, Gia.
<laughs> Luoyan ni Gia, oh. Ayan na.